Ibinida ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga achievement ng DepEd. Pinuri naman ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at binigyan diin ang kahalagahan ng edukasyon. Alamin pa natin ang detalye mula kay Kenneth Paciente live.
Aljo, inilatag ng Education Department ang mga napagtagumpayan nito, gayon din ang mga plano ng kagawaran para sa pagpapabuti pa ng edukasyon sa bansa. Sa kanyang Basic Education Report ngayong taon, ibinida ni VP Sara ang ilan sa mga achievement ng kagawaran. Kabilang narito ang pagpapatayo ng mga karagdagang classroom na isa sa mga hamon sa DepEd. Anya, mahigit 3,000 silid-aralan ang naipatayo habang nasa 6,000 naman ang kasalukuyang tinatapos ang konstruksyon.
811 classrooms are already under procurement. By the end of the first semester of 2024, we hope to complete the construction of at least 4,000 classrooms. We have also finished 4,542 classroom repair projects, and currently there are 3,428 being repaired, and another 5,896 classrooms are to be repaired soon.
Kabilang din sa inireport ni VP Sara ang paglulunsad ng National Learning Camp na nakapaloob sa Learning Recovery Program ng DepEd. Gayon din ang Catch Up Friday para mapagtuunan ang pagbabasa ng mga estudyante. Naging tutok din anya ang DepEd sa digital infrastructure, partikular sa pagbibigay ng internet connection sa mga paaralan sa bansa.
305 schools have been given fiber internet connectivity, while satellites have been delivered to 2,000 public schools nationwide. As we continue to pursue ICT-assisted learning, we are also continuously providing e-classroom packages, laptop packages, and digital literacy training to improve learning, teaching, and learning outcomes. To date, the department has procured 4,067 e-learning card packages, 337 smart TV packages, 2,366 teaching packages, and 3,161 non-teaching packages.
Pero ipinunto ni VP Sara na isa sa mga tinutukan at patuloy na tututukan ng kagawaran ang kapakanan ng mga guro. Kaya naman ibinahagi niya sa kanyang report na tuloy ang pagsisikap ng DepEd para ibigay ang mga benepisyo ng mga ito, gaya ng teaching overload pay, overtime pay, service credits at pagdaragdag sa leave credits ng mga ito na gagawin ng 30 araw mula sa dating 15 araw lamang.
Kasama na rin dyan, Aljo, ang pag-alis sa kanilang admin tasks na matagal nang hinaing ng mga guro.
We have always expressed our intention to remove administrative tasks from our teachers. After holding several consultations with our field personnel, the department order on the removal of administrative tasks for teachers will be released tomorrow, and the corresponding strand memorandum will be released next week. To ensure its effective implementation, along with the filling up of 5,000 administrative personnel for 2023 and another 5,000 administrative personnel for 2024, we will also be providing additional MOOE to enable our schools to hire the necessary administrative support staff.
Pinuri naman ni Pangulong Marcos Jr. ang achievement ng DepEd sa pamumuno ni VP Sara at ipinahatid ang kanyang paniniwala sa magandang kinabukasan ng edukasyon sa bansa.
I'm happy to note that this report, the Basic Education Report, is candid, clear, comprehensive, and I think you will agree, quite compelling. So certainly the milestones achieved so far deserve our congratulations. Daghang salamat, Vice President Inday Sara, your stewardship of the biggest agency, with the largest constituency, and I would say the most difficult mandate.
Ikinagalak din ng Pangulo ang naging hakbang ng DepEd sa pag-arangkada ng pilot implementation ng revised K-10 curriculum at ipinunto ang kahalagahan ng pagpapatayo ng school infrastructure, pero binigyang diin din niya ang kahalagahan ng kalidad ng mga ganitong istruktura.
Nagbabago na ang panahon, kaya kailangan na natin magbago ang ating pamamaraan ng konstruksyon, hindi lamang sa mga paaralan, kung hindi sa lahat ng proyektong infrastruktura. And for this, I would like to mention and thank and make a special mention of the World Bank and the ADB for their aid in boosting our
Din ng Pangulo ang kalusugan ng mga mag-aaral, kaya marapat lamang ang pagpapalakas ng school-based feeding program. Gayun din ang digitization ng edukasyon sa bansa.
Doon sa mga nagdududa, ang babala nila baka madaming classrooms, baka hindi kaya ng budget. My standard response to those who clip our wings with their fears is, we use the mandate of the people to achieve the grand, not to waste it on the petty. We go big or we go home.
Aljo, nabanggit din kanina ni VP Sara yung pag-revert o yung posibilidad na pagbabalik ng dating school calendar at sinabi nga niya na patuloy yung ginagawang konsultasyon ng DepEd sa stakeholders nito, gayon din sa mga eksperto at inaasahan nga na maglalabas ng direktiba ang kagawaran sa mga susunod na araw ukol dyan. At yan na muna ang latest, balik sa'yo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.